Ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun nga usapan ninyo eh. Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo.
Yun po ay kathang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako.
Patuloy na inusisa sa Senado ang kontrobersyal na PDEA leaks o ang mga dokumento na nagdidiin kay Pangulong Bongbong Marcos bilang isang drug user sa taong 2012. Sa pagdinig, lumutang si Eric Santiago o alias Pikoy ng National Police Commission. Ang kausap ni Romeo Enriquez sa telepono na nangungumbinse kay dating PDEA agent Jonathan Morales na wag nang lumantad sa investigasyon sa Senado. Si Santiago ay pinatawag sa Senado para bigyang linaw kung gaano katotoo ang kanilang usapan sa cellphone kung saan nabanggit ang isang James Kumar at si First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon kay Santiago, kathang-isip lang ang kanyang mga binanggit na pangalan sa tawag kay Enriquez.
Kaya na,
Sandali, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
yes, sir.
Kinakathang isip mo ito si...
Kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya
Wow! O, hindi naman kami grade 1 dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales.
Giit ni Santiago sa komite sa Senado na ginamit lamang anya ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos at James Kumar para pasakayin si Enriquez at Morales sa usapan.
Eric Santiago, kung nambubula ka, bakit idadamay mo pangalan ni Lam?
sir, para po makatotohanan ang istorya.
Para makatotohanan.
Kasi hindi ko po pwedeng bolahin si Romy kung hindi ako babanggit ng mga keywords na ano eh na magri-ring sa utak nila, sir.
Sa huli ay hiniling ni Santiago na magpresenta sa pagdinig ng ilang dokumento na may kinalaman kay Morales. Pero duda naman si Senator Bato sa intensyon ni Santiago kung kaya't pinasusumite muna niya sa komite ang dokumento para ma-review kung mahalaga ba ito sa pagdinig.